Ang Reynang Matapat. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa ating kapuluan, ay dinarayo na ng mga mangangalakal na Arabe, Chino at Hindu ang kaharian ng Kutang Bato na pinamumunuan ni Reyna Sima. Si Reyna Sima ay isa sa mga reynang namuno ng isang kaharian sa kapuluan ng Mindanao. Nakilala siya dahil sa kanyang katalinuhan, katapatan at sa mahigpit at maayos na pamamalakad sa panunungkulan. Ang Kutang Bato, ang Cotabato ngayon, ay isa sa pinakamalaking lalawigan sa Mindanao. Sa pamumuno ni Reyna Sima, umunlad at namuhay ng tahimik at sagana ang mga taga-Kutang Bato. Mahigpit niyang ipinasunod ang mga batas at ang sino mang lumabag sa pinag-uutos niya ay pinarurusahan. Kabilang sa patakaran na mahigpit na pinatutupad ng reyna ay ang paggalang, paggawa at katapatan ng kanyang mga tauhan. Patuloy na dumarating at umaalis ang mga negosyanteng Chino sa kaharian ng Kutang Bato. Napabalita ito dahil sa maunlad na kalakalan sa kaharian ni Reyna Sima at sa katapatan ng kanyang mga tauhan. Walang kaguluhan at walang nawawalang bagay sa sinumang mangangalakal habang sila ay nasa kaharian ng Kutang Bato. Minsan, isang negosyanteng Chinong nakipagkalakalan sa kaharian ni Reyna Sima ang nakaiwan ng supot ng ginto sa isang mesa sa palasyo. Hindi pinagalaw ni Reyna Sima ang supot ng ginto sa mesa. Ipinagbiling mahigpit ni Reyna Sima sa kanyang nasasakupan na walang gagalaw sa nasabing supot ng ginto. Ganito kahigpit ang utos ni Reyna Sima sa kanyang nasasakupan nang sa gayon ay muling datnan ng may-ari sa lugar na kanyang pinag-iwanan ang supot ng ginto. Mula noon, lalong nakilala ang kaharian ni Reyna Sima dahil sa kahigpitan nito sa pagpapatupad ng kautusan tungkol sa katapatan.